Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Namiss mo talaga siya?
Ah! Diyos ko po! <laughs> Diyos ko po, Diyos ko po!
Miss na daw po si Edito. Sige, let's go. Sunday ngayon, sana nandun si Edito. Bata kayo,
Nahihilo na ako niyan.
Ah, nahihilo ka sa biyahe?
Oo. Kasi sa aga, aga-aga niyan.
Oo nga eh. Di ba ikaw rin? <laughs> Ha?
Hmm.
Oo, pero ako nauna.
Ah, bago kayo yung pumunta ng airport? Yan ba yun?
Parang wala pa siya.
Pagkabukas niyan.
Napatawa siya.
Andun na yan.
Wala, nandiyan na si Edito.
Nakita na si Edith. Kinikilig siya.
Sandali lang, sandali lang.
Malinis na.
Okay.
Pati
Doon ka na?
Ala! Sabi ko, hi, Eds! Para bang bata pala ako yan.
Taray.
Ang music talaga ba? Uy!
Kumusta ka?
<laughs>
Kinikilig si Jeffrey, oh. Si Jeffrey kinikilig.
Sa ano?
Ay!
Sa doon ako galing sa amin tapos
O, halika muna dito. Panoorin mo muna.
Ang tagal matapos niyan.
nag-video ako nagpunta kami dito.
Ah, uh, gusto niyo panoorin. O, dito ka muna, manood. O, manood ka muna dito.
Ano ginawa mo?
Ah,
May ginawa ka ba?
Halika, manood ka muna.
parang meron akong lakad.
Ah,
Lang para pumunta kayo rito.
nagpaalam kasi ako kay Sir Paul na ano, punta kami dito kasi ano, na panood ko yung mga video mo ba? Tsaka ano, napapahanga ako sa'yo.
Ano na yan? Ano na yan? Naglilito na ako kung anong sasabihin ko sa kanya.
Kasi ano, layo ng narating mo, simula nung nakilala mo si Sir Paul, no?
Opo, kasi ako. Hanggang ngayon, na sa laban niya ako sa team. So,
Yung boses ni Edith napakabait.
isa lang talaga yung masabi ko kay Sir Paul ay sobrang bait po talaga sa
Oo. Tsaka ano, um, kumain ka na ba?
Ano ikaw, kumain ka na?
Hindi pa rin eh.
Kain tayo ngayon.
Pero wag na, nakakahiya naman, wag na.
May, hindi, may luto ako dyan.
Talaga?
Kasi, ano eh, tanghali na ngayon. So, lutuan tayo ngayon.
Anong ulam niluto mo?
Ano, um, manok lang. Kumain ka ng manok.
Oo, masarap yun. Paborito ko yun.
Anong gusto mo, sabaw?
Adobo meron?
Adobo? Meron adobo.
Yan ang gusto ko, adobo. Paborito ko yun eh. Hala, may bilyaran pala dito.
Ano, marunong ka ba?
Oo, marunong ako magbilyar. Ikaw marunong ka?
Maglalambian na kami dyan.
Siyempre, ako marunong ako. Kasi hindi naman ako
Turuan kita.
Kilig na kilig ka.
lalaki.
Pwede naman turuan kita pagkatapos natin kumain, di magbilyard tayo, di ba?
Sige ba?
Kasi ano, nagugutom na rin ako eh.
Hello!
Teka muna, wait lang.
Kakain tayo?
Ito na ito.
Di pa na, ay, pwede naman mag-antay na lang tayo tapos habang nagbibilyard tayo, di ba?
Ay, kinabahan ako.
Ano, magbilyad muna tayo.
Oo.
Ah, magbilyad muna tayo bago mag, ano. Sige, kuha muna ako ng diyan ka na.
Oh, pwede. Sige.
Yan, nag-billiard na.
Ano, ikaw titira o, ay, ano, ako mauna o ikaw?
Turuan mo na ako.
Ah, turuan kita.
Ikaw titira.
Sige.
Hindi ko na alam yung Tagalog.
Halika dito.
Ang mga i- ano ko mo dyan ba,
Paano yan, ha?
Halika dito.
isasabi ko sa kanya.
Ito kasi. Hawakan mo yung tako.
Oh,
Panay tawa kasi yung taga-video niya.
Tapos, step ka lang. Tumingin, tumingin ka dito sa one.
So what?
awan.
Oo. Tsaka, sige, mag-concentrate ka lang.
Ano sa tingin mo?
Kinikilig.
Papasok mo, magtiwala ka sa sarili mo. Wait lang.
Saan natin ito ipapasok? Saan natin ito ipasok? Sa,
Doon.
sa isang butas?
Anim yan eh. Pero doon, doon mo siya ipasok.
O ano eh?
Dito ka, dito ka, dito ka rin. Dito, dito. Up. Ano, konti ulit. Yan. Ayusin mo ah. Galingan mo.
Di marunong.
Ano yan? Ito.
Aray ko. Ayan na! Ayan!
Ah, music ba?
Oh.
Ayusin mo. Ah, sige.
Eh, ayaw man.
Ayaw man.
Ganito kasi yun. Awa.
Ayaw man.
Tingnan mo ako.
Marunong ka ba maglaro?
Yan ang sport ko dati, grade seven, grade seven, ah, grade seven certificate.
Eh.
Ah.
Oh.
Ganito. Hawak, ganito, ganito na yung tako. Tapos, titigid, titig ka sa, ano, sa one.
<laughs> Hindi na marunong hindi alam.
Ganyan. Saka titirahin mo.
Pasok yan.
Wow.
Ganyan.
Ano pala yan?
Oh.
Pala yan?
Oh.
Wow.
Ito ang ano eh. Ito yung mga nung bata pa ako, ganito yung nilalaro ko. Ah, siyempre magaling.
Magaling ka pala magbilyan.
Oh. Ano? Isa pa? Hawakan mo.
Kapag na kayo mag-usap kayo dito. <laughs> Nahihiya na ako ba kasi ano, dalawang, ano pa, dalawang beses namin nagkakita niyan. Oh, mahihiya pa ako.
Mm.
Dito, para malapit lang.
<laughs>
Biglaan yung mga nangyari sa
Sige.
Ano, titira ko?
Oh.
buhay ko. <laughs>
Ikaw mo tumingin tirahin.
Uy, naku ba?
Diyan.
Sige. Saan sa
<laughs>
Sige.
Ito na.
Mahirap naman.
Concentrate ka.
Ano ba ito? Dito, dito yan?
Hmm.
Dito?
Ganito, ganito. Galingan mo. Ayusin mo. Tira mo.
Uh, pumasok! Pumasok din yung ano eh. Yung pato.
Parang tawa na kami niyan ba?
Kaya mo yan. Tiwala ka lang sa sarili.
Ang ganda ng edit ko.
Ano? Hindi, hindi ba pwede yan pumasok lahat?
Bawal. Dapat, huwag mo isali yung puti kasi delikado yan. Dapat yung blue lang. Sige. Tirahin mo pa.
<laughs> Pasok ko yan.
Yun! Ang galing!
Ang galing ko na.
Sige, itong tres.
Ang galing ko na.
Ito.
Ah.
Parang hindi ko ito kaya.
Pag napasok mo to, pwede ka nang pumasok sa buhay ko.
Oh.
Diyos ko ba? Hindi pa ako sa karamihan.
Promise?
Oo, promise. Pag napasok mo yan, kaya
Totoo.
May mga banat ka dyan, ha?
galingan mo.
Eh, sobrang, ay, kinabahan na talaga ako dyan ba?
Ano ko biglaan pagpasok ako sa buhay mo.
Hindi ko alam kung, ala.
Ayusin mo.
La, la, tingnan dito, dito, dito.
Ito muna.
Oh, oh, pasok mo yan.
Ay, Diyos ko, hindi mapasok yan, uy. Hindi marunong dito.
Sure?
Shoot yan.
Ang sabi ko, sure ba? Pag na-shoot ito ay pwede na ako pumasok sa buhay mo.
Ala!
Oo nga, pag na-shoot mo yan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Pwede ka nang pumasok sa buhay.
Diyos ko po.
Kaya, ano pa inaantay? Tirahin mo na.
Ay, ganado! Ganado!
Hindi, kapag hindi ito pumasok,
Hmm, pagbigyan kita. Pagbigyan kita ng second chance.
Wow!
Kaya mo.
Hindi talaga.
Naku po.
Naku po.
Sige. Last.
Doon lang kayo para masunod ba?
Ang i-sure na to.
<laughs> Sure na to.
Ay,
<laughs>
Ano siya naman?
pagod na.
Kala ko marunong siya mag-billiard kasi sa bilyaran niya rin, niya bilyaran niya rin
Usapan natin, yun na ba?
Oo.
eh.
Pag na-shoot mo yan.
Sure Walang bawian.
Wala, may wala, may internet.
Wala.
Hindi, ba- baka naman sinasadya lang ng hindi ko namin alam.
No, siguraduhin mo lang ma-shoot yan.
Ang ganda ng ano niya, formal niya, tapos di marunong.
Oh.
Oh, galing.
Yes! Yes!
Joke lang yun. Joke lang yun. Joke lang.
Ay, lakas na.
Taray naman.
Ito, parang bola. Pag tinira mo itong bola, ikot ng ikot lang.
Uh, bumanat siya, oh, bumanat siya.
Parang pinaikot-ikot mo lang ako.
Huwag mo na isipin yung mga ganyan.
Bakit?
Ay!
Bakit ganun, ganun ba? Ganun ba talaga ang mundo?
Di yan mangyayari. Di naman ako ganyan tao eh.
Ala!
Kaya maglaro na nga tayo.
Ay!
Dami mong sinasabi. Halika na.
Ay!
Kasi gusto ko kasi na sana naging uban na lang tayo.
Ano maging uban na lang ako? Uban na lang ako.
White hair.
Kasi kahit lagi tayo, habang tumatanda tayo, ay mag-uban tayong luha.
Mag-uban tayong duha! Ah, mag-uban tayong duha. Ay, Diyos ko po. Aatakihin ako ng high blood. Grabe yung ginagawa namin.
Ah, ah, atakay. Ano ba yun?
Bakit saan ka ba nag-wala ng
Um, dati, nung nag-aaral pa ako, iba yung sport ko.
Dito ata.
Yan kasi pagbukas siya ng minute, nakaganyan siya. Oh. Mas babae pa mag ano. Ay! Ay! Ay!
Commercial.
Akala ko I love you yun ba? Thank you pala, Gagi.
Hindi ka napagod?
Eh, I love you.
Napagod ka na?
Hmm, pagod na ako.
Hindi mo ko dyan, upo ka dyan.
Oo.
Ay, yung paan dyan mo. Kita naman eh. <laughs>
Hmm.
Yung Tagalog naman dyan ba di namin maintindihan.
Pero masarap ba yung ano, yung niluto ng kuya ko?
Kain tayo ngayon.
Oo. Sarap lang ba yun?
Pati rin si Titi Titi, marunong rin mag-arte.
Oo.
Sarap ng niluto niya.
Hmm.
Ah.
Ano, ah, kumusta yung nakita mo dito sa amin? Ayos ba?
Oo. Maganda. Tsaka yung view, ano, sobrang ganda. Tsaka yung mga tao dito, mga mababait. Tulad mo. Hmm.
Ang dibdib.
Ah.
Ang dibdib.
Bakit?
Titingnan niya ang dibdib! Titingnan! Uy! Hinawakan! Grabe.
Minsan, pag wala akong vlog, May nagtatanim ako ng saging.
Diyos ko po.
Ah, sipag mo naman.
Ay.
Maganda kasi may mga tanim tayo.
Ah, ganun pala yung mga ginagawa mo dito.
Buwanat yan.
Ang sipag mo naman.
Hmm. Yan lang po.
Nga hindi umakin to si Edith.
Tsaka ano pa, pag di ka pumunta sa buk.
Hmm.
Wala ko.
Yan, ayan, magtatanong na yan.
So, wala ka pang asawa.
Wala pa.
Bakit?
Hindi pa, parang hindi ko pa nahanap yung babae na karapat-dapat para sa akin. Pero simula nakita na kita ay parang sabi ko sa sarili na nakita ko babae gusto ko pakasalan, pero may panahon pa ba?
Tapos sabihin niya, meron nakaharap niya. Ha? Ay! Tingnan mo. Hello?
Sinasama mo.
Um, pag-isipan ko muna.
Ah, napag-isipan?
Kasi malayo din yung sa amin.
May pa ganun?
Kasi mahirap naman magpunta kayo doon, mahirap ako.
Tibay mo.
Mahirap naman kausap.
Pero baka ano, soon, sino pa kasi may simula tapos may kasama ka, may
Ay. Gagala!
Mm-mm.
Wala.
kausap ka, ganun, di ba?
Mahirap naman pag mag-isa lang tayo.
Ang kaya ito gagala. Ah.
Oo. Gusto ko, ay nako.
No, marami din mag-ano sa akin, may mag, ano, mamasyal.
Grabe yung
Mm.
Pero
kwentuhan namin ba?
ayoko, ayoko sa kanila.
Tago-sabot na yun.
Bakit naman?
Ewan ko, sa'yo lang ako gusto.
Ah!
Kaya kapag ikaw yung kasama ko, parang magaan sa pakiramdam ko, masaya
Aking Edita! Wala kang ganyan.
yung kasama ko, ganyan.
Apat yan ang babae.
Gusto kumpiyansa eh. Baka mapalaging gala, ganyan. Lalo na pag lalaki yung kasama.
Uy!
Siguro pag, ano, pagdating ng panahon, pag kung gusto mo pumunta sa bahay, tapos ano, magpapaalam ka sa mga magulang ko na gusto mo ko isama sa gala, di ba?
Uy! Uy!
Why not?
Magkatotoo talaga yun.
Ay, Diyos ko.
Huwag kang mag-alala. May, bis, may ano ako doon.
Ano?
Pero huwag na lang.
Magdidress na siya.
Bakit? Ano, ano yun?
Yung pang babae na suot.
Ah!
Sabi ko ng babae, babae yung suot. Punta doon sa mama mo.
Ang hirap naman yun. Huwag na lang, magpapaalam ka na lang ng maayos, di naman yun magagalit eh.
Gusto mo ngayon na magpapaalam ako?
Huwag mo na lang. Masyak yun, biglaan. Sino yan? Baka ganun sabihin nun. Ay,
Ano ba yung mama mo, babae?
minsan,
Hmm? Minsan babae?
oh, yung papa mo, lalaki ba?
Minsan lalaki. Kaso lang po, wala na si Papa, nandun sa impyerno na.
Ah, ako nga din, minsan lalaki.
Oh, wala na kami.
Ako nga din.
Ano? Gutom na ba yun? Nagugutom talaga ako.
Sagutin mo na yung tanong ko.
No.
Ano yun?
Ano, mag-date ba tayo? O
Ah, Diyos ko, magdi-date na sila, Ginoo ko!
punta Pwede lang kita magpaalam.
Uy!
Kasi balik naman kita kaagad, di ba?
Hindi.
Ay!
Kailangan kasi magpapaalam ako.
Nitit! Eh!
Siyempre, babae ako, di ba? Magagalit yung parents ko pag ano, gagala ako na walang paalam.
Sabagay, oo.
Tapos, pag malaman lalaki pala yung kasama ko, naku po! Dapat, pupunta ka sa bahay, tapos magpapaalam ka. Sabihin mo na, tita, pwede ko bang isama si KRISNA, gagala kami, ganun, kakain kami sa labas.
Hala! Ang ganda ng plano nyo!
Diba? Oo, papayag yun. Basta susunod, gagala tayo. Ano, diba?
Sige ba? Oo.
Bukod sa mama at papa ko, syempre magpapaalam din ako kay Sir Paul, baka magalit yun sa akin.
At nandito na ang bida!
Ano yung magpapaalam?
Hala!
At yung magkadikit na nag-uusap kayo dyan.
Ah, ah, wala po yun.
Doon ka nga, doon. Like, doon, doon ka.
Pinapagalitan ng mga bata. <laughs>
Parang layo na napagkwentuhan niya.
Yung nag, ano lang, tatanong lang po sa mga ginagawa niya dito.
Hmm.
Hindi, hindi ka na, kumain ka na.
Ay, kumain ka ng bilay. Ako nag-edit ako.
Ay, nako, Rebecca, ginagawa mo.
<coughs> Diyos ko po.
Ala!
Huwag na ako na! Napakaano kayo.
Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan, diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So, halimbawa, tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.